Sa karugtong ng ating kwento. Matapos kumalat ang mga balita tungkol sa pagdami ng halimaw, bumalik si Ye Chuan sa mapanganib na kagubatan sa hangganan. Bigla siyang tumigil, nakaramdam ng matinding pag-aalala. Lumitaw ang isang system note na nagsasabing ang mataas niyang spirit attribute ay pinahusay ang kanyang perception, dahilan upang maramdaman niya ang panganib. Bahagya siyang napalingon sa kanyang likuran, ramdam niyang may nagtatago sa likod ng mga puno. Kalma niyang iniikot ang ulo sa gilid, kasabay ng pagdating ng isang patalim na galing sa likuran, patungo sa kanyang likod. Mabilis ang atake, ngunit madali niya itong naiwasan. Mula sa lilim ng mga puno, lumabas ang tatlong nakakatakot na figura at pinigilan siya. Ang lalaking naghagis ng patalim, isang 9th rank apprentice, ay ngumisi at arroganteng nagtanong kung inakala ba ni Ye Chuan na sinuwerte lang siya sa pag-iwas. Sumabat naman ang isa pang malaking mama, na nagsabing tama si Liu Jinglong at tunay ngang naglakas loob si Ye Chuan na lumabas ng syudad. Inakala nitong duwag si Ye Chuan na tatakas at iiwan ang kanyang mga magulang pati ang kanyang utang. Ang ikatlong tauhan ang nagbunyag ng tunay na pakay nila. Sinabi nitong ilang araw na nilang hinihintay si Ye Chuan, at iniutos ni Liu Jinglong na kung sakaling lumabas siya ng syudad, babaliin nila ang kanyang mga litid at ibabalik siya ng sapilitan. Hindi natinag si Ye Chuan. Kalmado niyang hinugot ang kanyang bagong sandata, ang Dragon Slaying Knife. Sa paghawak niya sa hawakan nito, lumitaw ang isang asul na system notification. Nakumpirma na aktibo na ang kanyang God Slaying Sharp Edge talent gamit ang bagong patalim, at higit pa ang epekto nito. Makakakuha siya ng 0.3 free attribute point sa bawat baboy na mapapatay niya gamit ang sandatang ito. Natuwa si Ye Chuan sa isip niya, napagtanto niyang dahil sa mataas na kalidad ng bagong sandata, tatlong beses ang bonus kumpara sa luma niyang mga kutsilyo. Humarap siya sa tatlo, may madilim at kumpiyansang ekspresyon, sabay tinaas ang kumikislap niyang bagong sandata. Ipinahayag niya na ipapakita niya sa kanila ang lakas ng kanyang bagong kayamanan, ang Dragon Slaying Knife. Hindi natakot ang pinuno ng mga kalaban, nagtanong ito kung ano ang tawag niya sa kanyang sandata. Tama bang ito ang Dragon Slayer? Ngumiti ng may nakakatakot na tingin si Ye Chuan at sumang-ayon. Imbis na matakot ang tatlo ay natawa pa ito sa pangalan ng sandata. Halos napahiga na sila sa lupa at hinahawakan ang tiyan sa hindi mapigilan kakatawa. Paulit-ulit pa nitong minamaliit ang pangalan, nagtanong pa sila kung iniisip ba niya na siya ay kagaya ng maalamat na bayani. Ngunit tumawa lamang si Ye Chuan ng kakaiba, itinanggi niyang isa siyang maalamat na bayani.
Biglang nagbago ang ihip ng hangin, pulang liwanag ang bumalot sa kanyang mga mata, at ang sandata ay nabalutan ng apoy na madilim ang aura. Sa isang nakakatakot na ngiti, inihayag niya ang kanyang tunay na katauhan, hindi siya Dragon Slayer, kundi Pig Slayer. Habang ang dalawang lalaki ay patuloy sa pagtawa, ang leader ay napatigil ang halakhak, napalitan ng takot nang maramdaman ang nakakapangilabot na killing intent mula kay Ye Chuan. Bago pa makapagsalita ng buo ang malaking mama, nasa harap na niya agad si Ye Chuan sa isang kisap mata. Sa isang mabilis at tuloy-tuloy na galaw, iwinasiwas ang Dragon Slaying Knife at hiniwa ang kanyang leeg. Ang mamay napahawak na lang sa sugat habang unti-unting nauupos ang buhay. Lumitaw agad ang asul na system notification, matagumpay niyang pinatay ang isang two-legged pig, nakatanggap ng 5% level increase, 1% bonus damage laban sa Pig Clan, at 0.3 free attribute points. Habang bumagsak ang bangkay, napatulala ang dalawa pa nitong kasamahan. Napatanong ang isa kung patay na ba ito. Anong nangyari? Kung nakita ba niya ito? Sa sobrang bilis ng lahat, hindi nila nasundan. Sa takot, tumakbo palayo ang ikatlong lalaki gamit ang speed-enhancing skill, iniwan ang kanyang kasama, nainis ang natirang tauhan at sinumpa ang duwag na kasama. Ngunit ilang sandali lang, nasa harapan na rin niya si Ye Chuan at sa isang malupit na swing ng kumikislap na patalim, pugot ang ulo nito. Isa na namang system notification ang lumitaw, kumpirmadong ikalawang patay, may dagdag na level increase, bonus damage, at 0.3 free attribute points. Samantala, patuloy ang pagtakas ng huling tauhan sa kagubatan. Hindi makapaniwala sa bilis ni Ye Chuan, inisip niya na hindi ito maaari. Ito ay imposible, hindi niya nagawang masundan ang galaw nito. Si Ye Chuan para sa kanya ay nasa ibang antas at isang halimaw. Pinatatag niya ang loob, iniisip na dalubhasa siya sa pagtakas at walang makakahuli sa kanya. Ngunit saglit lang ang kanyang kumpiyansa, tumama sa kanyang likuran ang Dragon Slaying Knife na may nakakatindig balahibong bilis at tumpak na pagtama. Tumagos ito sa kanyang likod at bumaon sa puno. Agad siyang nalagutan ng buhay. Dahan-daang nilapitan ni Ye Chuan ang bangkay at binawi ang kanyang patalim. Lumabas ang ikatlong system notification na kumpirmadong huling patay at dagdag na gantimpala. Lumuhad siya at sinabi niya na sila ang nagsimula nito. Pagkatapos, nakita niya ang isang maliit na scroll sa damit ng lalaki, agad niya itong kinuha, natuwa siya at sinabi niya na hindi niya ito inaasahan. Nang gamitin niya ito, lumabas ang panibagong system notification, nakakuha siya ng bagong movement skill, Phantom Shadow Step.
Kapag aktibo, tataas ng 30% ang kanyang agility sa loob ng 30 segundo. Napangiti siya ng malupit, natutuwa sa libreng kasanayang nakuha. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Isang dambuhalang paa na may kuko ang bumulusok sa lupa, hudyat ng pagdating ng isang malaking halimaw. Agad naramdaman ni Ye Chuan ang presensya nito at tumalon sa puno gamit ang kanyang bagong skill para magmasid. Mula roon, pinagmasdan niya ang mga pinatay niyang kalaban, biglang sa isang nakahandusay na lalaki ay may lumapit na halimaw na puno ng itim na tinik, maraming pulang mata, at mahabang dila, agad nitong kinain ang ulo ng bangkay. Nang makita ito, inisip ni Ye Chuan kung anong klaseng word ang nilalang ito. Dumagsa pa ang ilang mga halimaw at pinagpistahan ang mga bangkay. Tumigas ang ekspresyon ni Ye Chuan. Sa malamig na ngiti, nagpasya siyang hindi maaaring manatiling buhay ang mga ito dahil kumakain ito ng tao. Inactivate niya ang Phantom Shadow Step, at nagkumpirma ang system na nadagdagan ng 30% ang kanyang agility. Mabilis siyang tumalon mula sa mga puno at umatake pababa, habang nasa ere, napansin agad siya ng halimaw kaya tumugon agad ito at nagpaulan ng matutulis na tinik. Tinamaan si Ye Chuan sa braso at katawan, ngunit hindi siya umatras. Sa matinding puwersa, inatake niya ang halimaw gamit ang Dragon Slaying Knife na nagliliwanag at pinilas ang halimaw sa gitna. Lumitaw ang system notification, matagumpay niyang napatay ang isang Spike Pig. Nakatanggap siya ng 5% level increase, dagdag na bonus damage, at 0.3 free attribute points, 80% na lang ang natitira bago maabot ang Dengtang Realm. Kahit sugatan, nanlilisik ang kanyang pulang mga mata. Sa kabila ng sakit, ngumiti siya, sinabi niya na parang simpleng acupuncture lang ang mga sugat. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.